So ito, palit tayo sa gas floater ng XRM. Hindi na nagana yung gas gauge natin, no? So kahit na full tank, hindi siya nagmo-move, hindi gumagalaw. So ganito lang ang gawin natin pagtanggal, ayan. Ayan, tutulak lang natin yan pag ganun, ano. Yung ginagawa ko, pahigpit to. Pero kung gusto niyo tanggalin, ganyan lang gagawin nyo, pupukin nyo konti hanggang lumuwag. Saka hugutin nyo lang yan. So yan yung meron siyang ganyan. Pupukin nyo lang dahan-dahan. Ganito nga itsura niya nung natanggal natin. Ayan. Nung natanggal na natin, ito siya. Ayan, pinutol ko na yung wire, ah. So may clip siya. Ito yung clip na luma. Yan. Ayan, itsura niyan. Tapos, gagamitin natin to yung binili natin bago, no? So, hindi pala tugma yung socket nila ito. Yung socket ng stock, ayan. Yan, pinutol ko yan. Igagamit ko dun, ikakabit ko dun sa bagong bili. Yan, pinutol ko kasi hindi sila magkaparehas ng ano ng socket, siksikan. Pero parehas lang yung ano ng wire connection. Ito yung socket niya, yan. Magkaiba sila nung ano, male female. So pinutol natin yung socket ng stock, yun ang idudugtong natin dito sa ikakabit natin. Parehas lang yung connection ng wire, ano. So ito, naidugtong na to, yan. Naidugtong ko na to, ano, dun sa nabili nating floater ng XRM. So madali lang to gawin guys, kung ano kayo, kayang-kaya nyong gawin to. Sa lahat ng motor parang pares lang ng ano to, para pamamaraan. So ito, dapat bago natin ibalik, nakapasok na to yung clip na to. Ito yung nagpo-push. Yan, huwag nyo kalimutan may gasket to, ah. Yan, ilagay nyo muna to, yan, ganyan, yan. Ganito, ganun. Tapos, ipapasok natin dun sa tangke. So ito, yung tangke niya, yan. Nilagyan ko ng plastic kasi baka makapasok yung dumi sa loob. Kailangan malagyan natin. So ito, sinisiksik na natin ulit yung connection niya dun sa may wire. Yan. Siksik natin dito sa ilalim. Dukutin nyo lang yan guys. Kayang-kaya nyo yung dukutin yan. Alam ko na magagaling kayo mandukot eh. So ito, try na natin to. Try na natin. So kanina hindi siya nagalaw, ngayon nagalaw na po yung floater natin. So dito, ito yung gasket. Ayan. Dapat malinis yan bago nyo ibalik, ano. Bago nyo lagyan ng gasket niyan. Kasama rin sa binili natin yan guys, ha. So ito, ganyan na lang pagpasok. So maluwag na. Talagang saktong-sakto lang, maluwag. Walang masikip dito kaya hindi kayo So ayan.
Oh my God.
Ilagay na natin yung gasket. Tsaka ano, kailangan maayos, no. Tapos, iipitin lang natin ito nung pang-clip niya. Yan. Sisiksik lang siya natin pag ganun. Tapos pag ganyan, para ang labas ganun. So ito na nga.
Yan, oh, diba? Oh, ano siya, kayang-kaya siya ikutin ng kamay. Pero pag pinukpok mo na siya ng screw mamaya, lalo siyang sumisikip. Yan. So, kailangan pasikipan natin para hindi sumingaw sa gasket nung ano, yung rubber gasket na yon. Kung ano man tawag nyo doon, basta yun na yon.
No, no,
Ayan, umiikot, diba? O, pinupukpok lang natin siya. Kabilaan yan. Dapat equal. Dahan-dahan lang yung pagpukpok para hindi ma-disalign yung gasket natin. No? Yan, dahan-dahan lang. So, ngayon, kung may problema kayo sa floater nyo, ng gas nyo, hindi gumagalaw yung gauge, full tank o empty, naka-stay. Ito lang yung sira niyan. Papalitan nyo lang to. Madali lang palitan to. Mura lang to, wala pang 200, meron na kayo niyan. Maka ano na lang kayo kay Salamat Shopee. So si Shopee, kay Shopee natin nakuha to. Pag binili nyo to sa shop, syempre may patong, medyo mahal na rin. Kaya doon tayo kay Salamat Shopee. So ito na, napukpok na natin. Ay napukpok na, ilagay na natin to. Kailangan natin ng pukpok-pukpukin to, no? Hanggang na sumikip. So ito na nga, oh, nakita nyo na, gumalaw na, di ba? Kanina nakagitna lang yan. Alam mo, ano,